Sana po lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers ay maabot kayo ng aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Ayan. At siyempre, wala po tayong ibang hinangad dito kundi ang pagdasal ang mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan at lalong mailayo kayo dito sa mga politikong mga budol na, mga kawatan pa, mga demonyo pa. Ayan. So ayan po at uh, bago po tayo pupunta dito sa ating main topic na kung saan po ay interesting itong ating topic na ito. At uh, gusto ko lamang pong uh, sabihin dito na ito pong si Tita Liza ay uh, lumarga po papuntang Thailand. At uh, emergency flight po yon. At uh, wala pong kabalak-balak na pumunta ng Thailand. Pero talagang kailangan po kasi. Bakit? Yan po ang ating tatalakayin ngayon bago tayo pupunta ng main topic natin. Ayan. So, yung pong mga makakapanood nito na hindi pa nag-subscribe, ay eh, pindutin nyo na po ang subscribe para po gumanda kayo, gumawa po kayo, at swertihin kayo. Yan po ang pwede kong igarantiya sa inyo na kapag ka nag-subscribe kayo dito sa Verana Live Studio T V, lahat ng uh, benepisyo ay makakamtan ninyo. Kagaya ng alamang yung uh, gaganda, gugwapo, suswertihin, ay nandiyan na po lahat. Wala na pong, uh, wala na pong hahanapin pa. Kisa naman sa hindi kayo mag-subscribe dito, ayun, ang nangyari, pumunta sa beauty clinic, sa halip na collagen nga ang i-inject sa mukha, ay formalin. Kaya po yun ang dahilan kung bakit biglaan po yung paglipad ng aking Tita Liza para po magamot agad yung kanyang mukha. Nagnanaknak na po, nahuhulog na po yung kanyang mukha. Yung laman po ng mukha niya. Kasi po, ang formalin po kasi para po sa wala ng buhay. Okay? Pag ikaw ay buhay pa na na-injeksyonan ng formalin, wala po, malalag, malalaglag po yung uh, inyong uh, laman. Yan. Kasi nga po, pangpatay nga po yan eh. Pagka sa patay mo naman na in-injection yan, abay tatagal yung patay, hindi mamamaho at mapipreserve. Kumbaga. Pero kung sa buhay mo in-injection yan, laglag ang iyong, kung saan ka nagpa-injection, kung mukha mo. Kaya nga po si Tita Liza ay biglaang umalis papuntang Thailand dahil nga nalalaglag na po. So ibig sabihin, kung yan lahat mukha niya ay na-injection na ng formalin, laglag po lahat yan. So anong imagine nyo nga po yan? Adi para ng bungo yan. <laughs> Pero hindi po tayo nagtatawa dito, nagpapaliwanag lang po. Ang talagang uh, tatawa dito ng tatawa, ito si Maharlika. <laughs> Yan. Anyway, yan po, yan ating uh, breaking news. Breaking news po yan. At uh, dahil kaya nga biglaan yung pag-alis niya puntang uh, Thailand dahil nga po naglalaglagan na po yung mukha. Ayan. Yun po yung sinasabi ko sa inyo, ulitin ko lang po. Hindi sana mangyayari yan kung si uh, itong aking Tita Liza ay nakapag-subscribe dito sa channel ko. So since na hindi siya nag-subscribe, mas ginusto niyang pumunta doon sa, sa beauty clinic at magpa-injection ng formalin. Ayun ang, yun ang nangyari sa kanya. Ay samantalang dito sa atin, pindutin niyo lang subscribe, pindutin niyo yung notification bell, pindutin niyo yung all, okay na. Pagharap niyo ng salamin, ba, nabago na yung inyong mga itsura. Kung uh, itsura niyo man ay parang mga uh, mukhang kanggaro, ay gaganda kayo, mukha, magiging mukhang tao kayo. Ay kung uh, kagaya nito halimbawa sa Tambaloslos, ay buhaya yan, mukhang buhaya yan sa Tambaloslos. Aba, ay magmumukhang tao yan. Pero speaking of Tambaloslos, mga kaibigan, guilty beyond reasonable doubt ang hatol sa kanya ng Sandiganbayan dahil dyan sa mga pinaggagawa nila. So hindi po natin alam, abangan po ninyo na kung saan po baka po yan ay uh, lalarga na rin yan. At uh, wag po tayong papayag na takasan niya yung kawalang hiyaan niya rito. Nandyan po yan sa balita sa U N T V. Hindi ko na po kailangan ipakita rito. Bakit pa? Ano? Aasa na lang ba tayo doon sa mga ipakita-pakita? Hindi po, nandyan po yan. Balitang-balita po yan. Hindi po basta vlogger yan. U N T V po yan. Media po yan. Guilty beyond reasonable doubt ang hatol sa kanya ng Sandiganbayan. So anong kasunod yan? Ikukulong na po yan. Kung hindi makakatakas. Ayan. Ha, tingnan nyo. Grabe. Pero ano pang ano pang magiging silbi niyang uh, uh, guilty-guilty niyan? Sige nga, mag-isip nga po tayo. Tulungan niyo po ako mag-isip. Sige nga. Unang-una, ano pang silbi niyan? Yung guilty na yan. Nakulimbat na eh. Naitago na doon sa ibang bansa yung pera. Ano pa? Ay kahit makatayin mo yun, wala naman tayong kwan dito. Wala naman tayong uh, death penalty rito. Di wala. Mamayagpag pa rin yan. Di ba? Yun din po nga sinasabi ko na sana mabigyan tayo ng pagkakataon doon sa susunod na presidente at hahabulin po natin itong mga ito. At hindi ko po hahayaan dito na may matira kahit na sentabo sa kanila.
At uh, sisiguraduhin po natin mababawi lahat yan. E pag hindi mo nilatigo ng nilatigo yan, eh, ewan ko na lang. Pag hindi sinuka niya ang pera nga ninakaw niyan. Ngayon, puro ganito lang po ang, uh, ganito lang po nangyayari sa atin eh, di ba? Sasabihin lang, guilty. O ano po yung kung guilty, di ba? Naibalik ba niya yung pera? Yun po ang problema sa sa justice system natin. Mamaya po, mayroon pa rin po yan. Uh, pag-usapan pa rin po natin itong uh, maliban na kay, Perna, kay Romualdez, pag-usapan din po natin yung conviction ni uh, Imelda, Imelda Marcos. Tingnan nyo. Nasaan ang hustisya natin? Kahit pa ilang libong bisis kayong mag-convict na mag-convict na mag-convict na mag-convict, nasaan nga yung kinulimbat nitong mga ito ng mga kinonvict ninyo? Nasaan? Naibalik ba? Walay! Yan ang problema natin. Oh, sige. Si Imelda Marcos ay uh, convicted na rin po. Ibinaba na rin po ng hatol ng Sandiganbayan doon sa mga uh, graft and corruption nila. Dati pa, twenty-seven years ago na po ito na kaso. Pero ngayon lang po nagbaba ang uh, uh, Sandiganbayan ng uh, ganyan na uh, convicted. Ah, teka, baka nga nagkakamali ako. Opo. Okay, convicted na po sa graft at uh, ang pagkakakulong po nito ay six to eleven years.
Cases na naisampa uh, sa kanila, ito may desisyon na ang Sandiganbayan.
Uh, six to eleven years ang uh, ang pagkakabilanggo nitong si Imelda Marcos.
Basahin ko ang post ha.
Yan po yung sinabi ko kanina. Anuhin pa natin yan. Di ba? Unang-una, kahit pasabihin mo na isang libong taon ikukulong yan si Imelda, wala na rin po yan. Dahil mayroon po tayong batas dito, hindi ko lang po sigurado, hindi naman ako abogado, na pagka ganun na yung mga edad na yan, wala na po, hindi na po may kukulong yan eh. Hanggang sa salita lang kayo na convicted, pero hindi na po, hindi na po niya mapapagbayaran yan, hindi na po may kukulong yan, wala na po. Imagine mo, twenty-seven years na kaso yan. Ngayon lang dinesisyon na ng Sandiganbayan. Nasaan ang hustisya ng mga taong pinagnakawan itong mga ito? Nasaan yung mga pera ng bayan na ninakaw nito tapos ngayon palang makukonvict ay hindi naman siya magbabaya, hindi naman niya mapapagbayaran niya sa bilangguan. Yung sinasabing six to eleven years makukulong, eh, wala na po, panaginip yan.
Kagaya nitong si Tambaloslos na ito, convicted na rin. At hinatulan na po, uh, guilty beyond reasonable doubt. Doon sa kanyang mga pinaggagawa dyan ng mga kasamahan niya, mga congressman na kasapakat niya. Diyan sa mga, uh, ano to? Yung blanco-blanco na pirma na yan. See? Bilyones. Kahit paano sabihin nila na guilty, guilty beyond reasonable doubt yan, ayun nga po yung sinasabi ko kanina pa. Na ibabalik pa ba yung pera ng ating uh, taong bayan? Sigurado po ako hindi. Wala na yan. Maliban na lang ito kung uh, may, may authority ako, iharap sa akin dyan at ako latiguhin ko ng latiguhin yan. Pagka hindi ko sinimulan ko sa kalingkingan yan hanggang sa braso niyan, hanggang sa liig niyan, putol-putulin ko yan. Pag hindi niya isinauli lahat yan, ako lang ang pwedeng makagawa noon. Ha? Saka bago pa lang maisasauli ang pirang yan. Una, guti, gum, gutingin, guntingin mo yung kalingkingan. Ayaw pa niya magsauli, guntingin mo. Pag naubos yung daliri niyan, lahat yung sampung daliri niyan, pag hindi pa talaga, putulin mo na yan. Paakyat ng paakyat. Hanggang yung liig na niya isasalang dito. Pag hindi yan lahat yan, sinuko niya lahat yan. Maniwala kayo sa akin. Wala na. Ano pang hustisya dito sa atin? Di ba? Kagaya nga nito, ang babagal. Kagaya kay Imelda na yung twenty-seven years, ngayon pa lang, ngayon pa lang didesisyonan ng Sandiganbayan. Ano yan? Anong pinaggagawa ninyo sa loob ng twenty-seven years? At ngayon lang kayo na, kung ano yan, nagising lang kayo bigla sa pagkakabangungot ninyo. Ano pang silbi niyan? six to eleven years, mapipreso. Hindi na po mapipreso yan. Sa papel na lang po yan na uh, uh, guilty. Pero wala na po yan. Ay mamamatay na nga yan eh. Di ba? Wala na. Ganyan din ang mangyayari dito kay Tambaloslos na ito. Kaya kung ang korte lang ang, uh, ang kung korte lang ang uh, asahan natin dito, wala na. <laughs> Na-enjoy muna ni Tambaloslos yung pirang kinulimbat nila, hindi pa rin maisasauli yan. Tandaan niyo yung sinabi ko.
Oh, ito pa si Marvel. Si Marvel tatanggalin na rin po. Oh. See? Tatanggalin na talaga yung mga tanga. Yung Claire Castro na yan. Anak ko. Ewan ko lang kung magtatanggal dyan. Bukas po mayroon akong, uh, mayroon akong video ipapakita dyan. Ah, sa kanya. Napaka-immoral niyan. Anyway, mabalik po tayo dito sa uh, kuan ha. Mabalik tayo dito kay Tita Liza ko. Grabe. Ewan ko kung buhay pa <laughs> yung yung uh, nag-injection sa kanya ng formalin. Hindi ko hindi na hindi ko sigurado kung buhay pa. Ngayon kung buhay ka pa, ay lumayas-layas ka na. Magtago ka na sa sa mga kung saang kuweba diyan. Sisiguraduhin ko sa iyo, yung ginawa mo sa Tita Liza ko, yari ka. Sinira mo mukha, kaganda-ganda ng mukha ng Tita Liza ko, sinira mo. Oh, naagnas tuloy. Para tuloy uh, yung bang uh, kuan, yung bang hito na isang uh, dalawang linggo nang naka, nakalatag dyan, tapos pagka hinawakan mo, naagnas na yung laman, ganon, ganon ang ginawa mo sa Tita Liza ko. Ay yari ka, magtago ka na. Oh, tingnan mo, kagandahan ito, yung maraming pera, di ba? Diyan na makikita yung kagandahan ng maraming pera. Ano mga oras, pwedeng lumipad, pwedeng lumipad, pwedeng lumipad. <laughs> Di ba? Grabe. Wala na. Finish na. Uy. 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 <laughs> Basta pag may naramdaman ka, lipad. O yan kasi sa Thailand, sa, sa totoo lang, hindi nyo na itatanong yan pong isa, yung Thailand, isa po yan sa mga mahuhusay magretoke ng ah, mukha, ng balat ng mukha. Isa po yan Thailand, ang uh, numero uno sa maganda magretoke. Kaya doon po lumipad ang Tita Liza ko. <laughs> Kasi nga po naaagnas na yung kanyang mukha. See? Yan ang kagandahan. Ang masama naman yan, ang naging masama lang, yung pirang ginagamit ito mga pana ito, demonyitang to, pera natin, pera ng ating uh, bayan. See? Talagang nag-i-enjoy lang sila. Pa-injection ng pa-injection ng formalin, ngayon, ha, gagastos ngayon pupuntang Thailand para ipa-repair yung mukha niyan. Ewan ko kung uh, marirepair pa yan. Ay, agnas na. Ay, tingnan nyo yung mga nakikita nyo dyan sa kwan, sa Mga movie minsan nakalansay na lang, bungo na. <laughs> Wala nang laman, bungo na lang pagdating dito sa Pilipinas. Bahala ka. Ikaw Maharlika, baka mamaya magan maganda-handa ka dahil baka mamaya multuhin ka niya. <laughs> Ah, siguradong tawa, ah, tawa ng tawa na naman si Maharlika nito. Ah, dito sa naagnas na ito. <laughs> Bukas, abangan po ninyo yung aking uh, ipapakitang video dito na isang abogadang gaga nagpakantit. Ayan, <laughs> nagpakantit sa aso. Ah, nagpakantit sa aso. Pero sinabi ko po kahapon ay ang itatopic ko rito yung mga kandidatong senador na mananalo at yung mga kandidatong senador na mga talunan. At uh, uh, ah, ito po yung mga kuan, sinabi ko sa inyo na kakandidato sa ilalim ng Dilawan. Ah, ito po ay yung, yung uh, talunan lang po muna ang aking i-discuss sa inyo, no? Sa ilalim po ng Dilawan, ang uh, siguradong iiyak diyan na talunan, nangunguna na po ito si Kiko Pang- Pangilinan. Sigurado po yan. At ito pong prediction ko na ito, tandaan niyo po na po, pagdating ng May twenty-seven, ay uh, May ng uh, ngayon taon na ito na eleksyon. Kapag ka hindi po ito nagtama itong prediction ko na ito, hanapin niyo si Bato, itaga niyo sa kanyang ulo, sa bunbunan ni Bato. Okay? <laughs> Uh, yan po ang challenge ko sa inyo. Pag hindi po nagkatotoo itong aking uh, prediction, ah, itaga nyo yan sa bunbunan ni Bato. <laughs> Ayan. Okay, sa sa mga dilawan po ay uh, sigurado na po ito si Kiko Pangilinan ang baka hindi lang po umiyak ito, hahagulhol pa. Ayan. Pangalawa po, ito si France Castro. Ito naman po ay dilawang N P A ito. Ayan, si France Castro. Okay? Yan po yung uh, babalik, babalik na naman sa bundok yan at magre-recruit na naman ng mga bata yan. At eh, ipapasok na naman niya sa N P A. Sigurado po yan. Na talunan po yan. At uh, baka maglulupasay po yan sa kalsada. Pangatlo, ito pong si Bam Aquino. Si Bam Aquino po ay, uh, ayan, nagbabalik sa Senado. Uh, <laughs> anda, ayawan ko lang. Pero sigurado na po ito na iiyak din po ito.
Kaya ko po, ang basihan ko po rito kay Kiko Pangilinan kung bakit, kung bakit matatalo ito. Alam nyo ba? Ultimo yung pakwan, ginagawa, uh, pinapagsalita niya. Di ba? Yung sa patalastas niya, pati yung piniritong uh, tilapia, pinagsasalita niya, pinirito na nga. Pakwan, pinagsasalita niya. Kaya dito pa lang, nakikita na yung kabubuhan nito. Kaya talo na ito. Ayan. Ito naman po yung uh, slate na uh, uh, nandyan po sa Team Bangag. Ayan. <laughs> Ito po yung uh, team ng uh, B B M. Sigurado na po ang iyak dito si Pacquiao. Ah, kasi unang-una, nasilip na po ito ng mga tao yung uh, pinagsasabi nito nung nakaraang taon na kumandidato ito ng uh, presidente sa, sa sobrang uh, taas ng ambisyon nito na sinasabi niya, nagwarawara siya dyan na ipapakulong daw niya si Imelda. Ayan. Sigurado na po yan na uh, maglulupasay din po yan. Kasunod na ito si Erwin Tulfo. Kasi ito pong si Erwin Tulfo na ito, dati ito na humihimod sa tumbong ni President Duterte. Ngayon, ang hinihimod na niya yung tumbong ni Marcos. Ayan. Sigurado na po yan. Maglulupasay na po ito. Ito pong si Bong Revilla. Ano ba ito si Bong Revilla na ito? Hindi ba't alam ninyo yan na convicted rin yan? Pinapasauli sa kanya yung one hundred twenty-five million doon sa Napoles scam. See? Oh. Itong si Tolentino, si Francis Tolentino, sigurado po iiyak na ito. Bakit? Unang-una, ah, nagkamali siya ng napuntahan, pumunta siya dyan sa mga bangag. Ayan, ito ngayon, walang nambubuto sa kanya. Sa halip na ito ay dating, dating tinulungan ni President Duterte, ngayon bumaliktad na. Ito yung paro-paro G. Ayan. <laughs> Ayan. Okay. Yan po yung mga uh, pangsamantala na pipredict natin. Pero sigurado na po yung uh, isa dyan na yung abogado rin na gago, yung si Espiritu, ah, apelyido lang niya mga Espiritu, pero wala pong uh, Espiritu yan. Sa tunay na buhay po, wala pong Espiritu. Apelyido lang po niya Espiritu. Ah, tinatanong lang, galit na galit na. Di ba doon sa da- debate? O hindi ba kapag salita ng kwan, sarap mo sungalngalin ang bunganga. Kung nandun lang ako, naka, kung uh, kasali lang ako doon sa debate na, sungalngalin ko ang bunganga nun eh. Yan po yung abogadong gago na Espiritu. Sigurado na yan. Okay. Nako. Putya. Itong si Kwan.
Iilan lamang po yung uh, uh, tawag dito, yung pwedeng umakyat na slate ni Bangag. Baka po masiro nga eh. Okay, magawi naman po tayo sa P D P Laban. Oh, sa P D P Laban po, ito naman po yung mga mananalo, yung magpipista pagka nanalo. <laughs> Ito yung mga maglilitson. Tandaan po ninyo ito, ha. May challenge po ako sa inyo pagka hindi po nagkatotoo itong aking prediction, itaga nyo yan sa ulo ni Bato. Ayan. Ang mananalo po sa P D P Laban, nangunguna na po rito si uh, Marcoleta. Ayan. Bagamat hindi tunay na P D P Laban ito, ay uh, inadapt po ina ng uh, P D P Laban. Ganon din po ito si Attorney Vic Rodriguez. Yan po yung mga magpapalitson po ito mga ito. Sigurado na po yan. Magsasaya. Pagkatapos ng kasayahan na yon, ha, humanda na yung mga kawatan diyan dahil lahat yan ay iisa-isahin ni Attorney Vic Rodriguez at Attorney Marcoleta. Yan po. Kasama na po dito sa mananalo ito si Pastor Quiboloy. Aba, sigurado po yan. Kaya ikaw, Torre, aba, ay umakyat ka na sa iyong tore ng uh, pinakamataas na iyong tore. Baka ikaw ay uh, yugyugin ni Pastor Quiboloy. Yan. Sino pa ba sa kwan? Okay, ya, yung mga yan ang mananalo. Pero, ayon dito sa aking uh, uh, ibinubulong ng aking prediksyon, ibinubulong ng aking pulang uh, uh, buaya, ay lahat po eh, walang talo itong P D P Laban. Lahat po pasok. Lahat po. Sino-sino ba nandyan? Sa P D P Laban? Lahat po. Maliban doon sa aking binanggit, si Attorney Rodriguez, si Marcoleta, si Pastor Quiboloy. Di ba mara- marami pa na nandyan? Ay pasok po lahat eh. Mananalo lahat. Yan po yung itaga ninyo sa bunbunan ni Bato pag hindi nagkatotoo <laughs> itong aking sinasabi. <laughs> Sa ano pa ba? Ulitin ko lang po, doon po sa mga gustong uh, swertihin sa buhay. Verana Live Studio T V ang inyong pindutin, i-subscribe. Pindot ang notification bell, pindot ang all. Gaganda, gugwapo kayo. Maliban doon sa suswertihin kayo. Ganon din po doon sa Jun Verana Vlogs. Lalo na yon, isubscribe nyo rin po yon dahil yon po ang namimigay ng Tig sa sampung libo bawat isang nabubunot. At araw-araw po yan, dalawa ng dalawa. Pero ngayon po, wala po tayong, uh, wala po tayong bubunutin ngayon dahil uh, pagod po ako. At uh, di po ako napag-prepare. Ay, alam nyo naman, na napakarami nating iniikutan. So, yan po. Ganun lamang po kasimple. At uh, habang hindi pa binibigay sa inyo yung swerte ng ating Panginoon, ako muna magbibigay ng swerte sa inyo. Oh. See? Ano pang uh, inaantay ninyo? Pindot na! Ah. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong Hesus. Maraming salamat po.